KATHRYN Bernardo, kinumpirma ang panliligaw sa kanya ni Alden. Sa isang press conference para sa kanyang bagong proyekto, kinumpirma ni Kathryn Bernardo ang balitang totoong nililigawan siya ng kapuso aktor na si Alden Richards. Ayon kay Kathryn, nagsimula ang lahat bilang magkaibigan matapos ang kanilang pelikulang Hello, Love, Goodbye, ngunit kalaunan ay nagparamdam si Alden ng intensyon na ligawan siya. Sinabi ni Kathryn na pinahahalagahan niya ang pagiging merespeto at maalalahanin ni Alden, ngunit nilinaw rin niyang nasa getting to know stage pa lamang sila. Hindi naman naiwasan ng aktres na mabanggit ang mga espekulasyon tungkol sa kanyang relasyon kay Daniel Padilla. Ayon kay Kathryn, magkaibigan pa rin sila ni Daniel, ngunit nagdesisyon silang bigyan ang isa't isa ng espasyo. Samantala, maraming fans ang natuwa sa pagiging bukas ni Kathryn tungkol sa isyu, ngunit may ilan ding naglabas ng pangamba ukol sa posibleng epekto nito sa KathNiel fandom. Sa kabila nito, sinabi ni Kathryn na nais muna niyang mag-focus sa kanyang career at personal growth. Ayon sa aktres, wala pa siyang pinapangako ngunit bukas siya sa posibilidad kung saan maaaring mauwi ang panliligaw ni Alden. Patuloy na inaabangan ng publiko ang susunod na kabanata sa kwento ng dalawa.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.